Batang Matalino, Mga Hugis. Isang araw, may isang batang lalaki na napakatalino. Ang pangalan niya ay si Bibo. Mahilig si Bibo maglaro at maghanap ng mga bagay sa kanilang bahay. Minsan, nakakita siya ng mga iba't ibang hugis. "Wow! Ang dami palang hugis sa mundo," sabi ni Bibo sa sarili. Una niyang nakita ang isang bilog, parang bola o kaya naman ang araw sa kalangitan.
Pabilog-bilog at walang kanto.
Ang saya-saya ng bilog. Ang bilis niya siguro gumulong, bulong niya. Tapos, nakita niya ang isang parisukat. May apat na magkakaparehong gilid at apat na sulok. Sabi ni Bibo, parang unan ko o kaya bintana namin. Ang tibay-tibay tignan ng parisukat." Nang biglang may nakita si Bibo na matulis sa itaas. Ito ay isang tatsulok. May tatlong gilid at tatlong sulok. Parang bubong ng bahay kubo o kaya naman ang hugis ng bundok, nasasabik na sabi ni Bibo. Ang galing! Pero hindi pa tapos si Bibo. Nakita pa niya ang isang parihaba. Parang parisukat pero may dalawang mahabang gilid at dalawang maikling gilid. Parang pinto o kaya naman ang libro na binabasa ni nanay, sabi niya. Dito dumadaan ang lahat papasok sa bahay. Laking tuwa ni Bibo dahil sa mga bagong hugis na nakilala niya. Mula noon, kahit saan siya magpunta, lagi na niyang nakikita ang mga bilog, parisukat, tatsulok at parihaba. Kaya mga bata, katulad ni Bibo, tignan niyo rin ang mga bagay sa paligid niyo. Anong mga hugis ang nakikita niyo?